Mga Batas para sa Mag-asawa sa Pilipinas. Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga batas para sa mag-asawa sa Pilipinas. Bakit mahalaga ito? Dahil ang kasal ay hindi lang simpleng pagsasama ng dalawang tao. Ito rin ay isang kontrata na pinoprotektahan ng batas. Ang mga mag-asawa ay may kanya-kanyang karapatan at obligasyon sa isa't isa, at may mga batas na gumagabay kung paano dapat patakbuhin ang kanilang pamilya. Kung ikaw ay kasal na, ikakasal pa lang, o nais matuto tungkol sa karapatan ng mag-asawa, siguradong makakatulong ito sa iyo. one. Family Code of the Philippines, Executive Order Number two nine four. Ito ang pinakapangunahing batas na tumutukoy sa relasyon ng mag-asawa. Ano ang mga nilalaman nito? Karapatan at obligasyon ng mag-asawa. Respeto at suporta sa isa't isa. Pantay na karapatan sa desisyon sa pamilya. Mutual responsibility sa pagpapalaki at pagdidisiplina sa mga anak. Property relations o usaping pinansyal. Kung walang prenuptial agreement, automatikong conjugal property ang lahat ng pag-aari matapos ang kasal. Ibig sabihin, hati kayo sa lahat ng kikitain at mabibili habang kasal. Kung may prenuptial agreement, pwedeng hiwalay ang pag-aari, separation property. Halimbawa, kung bumili ng bahay si Mister matapos ang kasal, kahit pangalan lang niya ang nakalagay sa titulo, may karapatan din si Missus dahil conjugal property iyon. Suporta at obligasyon. May tungkulin ang bawat isa na suportahan ang pamilya sa pamamagitan ng kita, gawaing bahay, at pag-aalaga sa mga anak. Walang sinasabi ang batas na ang lalaki lang ang dapat magtrabaho, pantay ang responsibilidad. Layunin ng Family Code, panatilihin ang balanse at pagkapantay-pantay sa relasyon ng mag-asawa. Hub two, R A nine two sixty-two, Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ang R A two sixty-two ay proteksyon para sa kababaihan at mga anak laban sa karahasan sa tahanan. Anong klaseng karahasan ang saklaw nito? Physical abuse, sexual abuse, sapilitang pakikipagtalik o harassment. Psychological abuse, pananakot, pagmumura, pagmamanipula. Economic abuse, hindi pagbibigay ng sustento o paglimita sa pera ng asawa. Halimbawa, kung si Mister ay laging nananakit, nangungutang sa pangalan ni Missus o hindi nagbibigay ng sustento, pwedeng magsampa ng kaso si Missus gamit ang R A two six two. Proteksyon. Pwedeng humingi ng protection order para ipagbawal ang marahas na asawa na lumapit sa biktima. May karapatan din ang biktima sa suporta, counseling at tulong legal. Layunin siguraduhin na ang pamilya ay ligtas at walang karahasan. three. R A nine two eight, R A N three sixty-four, Anti-Trafficking in Persons Act. Proteksyon din ito para sa mag-asawa, lalo na kung ang isa ay sinusubukang pagsamantalahan o pilitin sa prostitusyon. Halimbawa, kung ang asawa ay pinipilit ang kanyang misis na pumasok sa prostitusyon o ibenta sa ibang talinaw na trafficking ito at may mabigat na parusa.
Karapatan sa suporta at sustento. Sa ilalim ng Family Code, obligasyon ng mag-asawa na suportahan ang isa't isa. Ano ang kasama sa suporta? Pagkain, damit, tirahan, edukasyon ng mga anak, pangangailangan sa kalusugan. Kung iniwan ng asawa ang pamilya ng walang sapat na suporta, pwedeng magsampa ng kaso para obligahin siyang magbigay. Halimbawa, kung si Mister ay nag-abroad at tumigil sa pagpapadala ng sustento, pwedeng dumulog si Missus sa korte o sa barangay para obligahin siyang suportahan ang pamilya. five R F ten, Expanded Maternity Leave Law, and R A eight one eight seven, Paternity Leave Act. May mga batas din para sa karapatan ng mag-asawa pagdating sa pagiging magulang. Maternity leave, one hundred five days na paid leave para sa mga ina, at dagdag pang fifteen days kung solo parent. Paternity leave, seven araw na paid leave para sa tatay tuwing manganak ang kanyang asawa. Layunin, bigyan ng sapat na panahon ang mga magulang na maalagaan ang kanilang bagong silang na anak. six. Divorce at annulment sa Pilipinas. Sa ngayon, wala pang divorce law sa Pilipinas, maliban sa Muslim divorce law sa ilalim ng Sharia. Pero meron tayong annulment at legal separation. Annulment, idinedeklara na walang bisa ang kasal mula sa simula dahil sa mga dahilan tulad ng kawalan ng consent, psychological incapacity o panlilinlang. Legal separation, pwedeng maghiwalay ang mag-asawa kung may matinding dahilan tulad ng karahasan, infidelity o abandonment, pero nananatiling kasal pa rin sa mata ng batas. Halimbawa, kung si Mister ay may ibang pamilya at pinabayaan na ang kanyang asawa, pwedeng magsampa ng annulment o legal separation si Missus Layunin, bigyan ng proteksyon ang asawa laban sa pang-api at hindi magandang relasyon. Mga kaibigan, yan ang mga pangunahing batas para sa mag-asawa sa Pilipinas. Mahalaga nating tandaan. one. Ang mag-asawa ay may pantay na karapatan at obligasyon sa isa't isa. two. May mga batas laban sa karahasan, pang-abuso at pag-abandona. three. May mga proteksyon din pagdating sa pinansyal, suporta at pagiging magulang. four. At kung hindi talaga magkasundo, may proseso tulad ng annulment o legal separation. Kung ikaw o kakilala mo ay nakakaranas ng problema sa relasyon at gusto ng tulong, pwedeng lumapit sa Barangay V A W C Desk, D S W D, Public Attorney's Office, o humingi ng payo sa isang family lawyer. Ang pag-aasawa ay dapat pundasyon ng pag-ibig at respeto, hindi ng pang-aapi at kawalan ng hustisya. Kaya napakahalaga na alam natin ang ating karapatan at mga batas na magbibigay proteksyon sa mag-asawa at buong pamilya. I-share ang video na ito para mas maraming Pilipino ang maging mulat at protektado.